So yung guys, no, nandito na rin lang naman tayo sa dagat. So naglaalis na ako ng tsinelas. Sabi ni Kuyang, marami daw dito ano, mga halaan. So paano ba magkuha ng halaan? Yun, susutsudin mo lang siya ng iyong ano, ng iyong paa. Titingnan natin kung may makuha tayo. Yan. <laughs> Yan guys, ang ginagawa ko yan. Ayan. Bali, sinusudsud ko lang ng paa yung ano, yung buhangin. Baka sakaling may makita tayo. Yan. Sa ngayon, wala pa tayo nakukuha, no? Sa parting malalim ba yung kuyang? O dito lang sa tabi-tabi?
Tabi-tabi lang halaan, nakabuan sa buhangin.
Ah, yun. Nakabaon daw sa buhangin. Susudsudulin lang, no?
Oo.
Ah, guys, kaya nga, kasalukuyang sinusudsud ko yung ano, yung buhangin. Sabi ni Kuya, marami daw halaan dito.
Pero dito ka rin nagtatrabaho, sir?
Ah, hindi po.
Saan?
Ah, wala na po trabaho ngayon. <laughs>
Nakatambay ka lang sa pan?
Ah, pero sa sideline ako doon sa business ng kaibigan ko. Yung guys, no, wala pa tayo nakukuha halaan. <laughs> Oh, tingnan natin kung meron. Yo. Sa next Friday guys, babalik ako dito. Ah, maliligo na rin ako. Magsusudsud tayo ng mga ano, halaan. Maganda sa malalim-lalim eh. Ayan.
Bali, ano yan, naglilipat ka na ibang company pala?
Hindi po kayang nagpa-process ako ng ano, ng papel po. Pa cross country.
Ah.
Bali, naghihintay na lang ako ng visa ko. Kinausap ko nga yung isa, si Kuyang sa doon yan sa may British ano daw, compound siya nag ano.
Ah, sir Arman.
Oo, ay tinatanong ko kung meron doon na ano, pwedeng kapag ano, wala naman daw. Yan sila yung mga kasama ko dito.
Puro British lang nandun sa pinagtatrabaho namin.
Ha?
Puro British.
Ah, may isang company lang kayo? Punta natin siya, kamangyan. Ito, taga Pangasinan to eh. Yan yung mga huli nilang isda.
Kaya electrical ko na para
Yun. Yun guys, oh.
Bali, kinalaskisan na nila. Ito yung huling isda.
Hello guys.
Dami to.
Mayroon din vlogger dito guys.
<laughs> Vlog kami.
<laughs> Mayroon din vlogger dito guys.
Oo, gano'n.
Meron din.
Nagpa-vlog din siya guys. Nagpa-vlog din.
Kinakalis pa kasi yung isda kasi para pagdating namin doon.
Ah. Kinalaskisan niya na yung isda doon.
Okay na. Nga pala yan si...
Ganda rito.
Ano pangalan mo sir?
Jorie sir. Jorie Antaran.
Ito po.
Shoutout mga kamangyan. Isa po akong ano, galing po ako ng ano, ng province ko po, Oriental Mindoro.
Taran, ang daming apelyido, daming antaran doon sa amin.
Oriental Mindoro.
O, Mansalay. Shoutout po sa mga taga Mansalay, Oriental Mindoro.
Yan.
Yun, shoutout natin.
Maraming maraming salamat. Ako rin po si RG Nathan from Saudi Country.
Yun. Yun.
<laughs>
<laughs> Masipag yan sila mga Will.
Yan.
Sabi nila every Friday daw dito daw sila. So next Friday pupunta ulit ako dito. Ngayon nagsusutsut ako ng ano, halaan. Sabi ko yung marami daw dito. Yan. Kaya dito guys, sarap pang ligo. Sayang. Bale next Friday, maliligo ako dito. Ayan o, bale. Akala ko kasi bawal dito maligo. Pwede naman pala, sabi nila kuya. So, paano guys? See you next Friday. Vlog ko ulit ito. At paki-like na lang rin, at paki-share, paki-follow na rin kung hindi ka pa nakapag-follow dito sa aking account. Follow nyo po, Jorie Antaran. See you mga kamangyan. Ingat po kayo lagi ha. Kung hanggang saan man po kayo panig ng mundo at naabot ng video ito, eh, lagi po kayo mag-ingat. Lagi po natin ingatan yung mga sarili natin. Kasi walang ibang tutulong kundi sarili lang natin. Alagaan po natin yan. Bye-bye guys. Bye-bye. Thank you. Thank you for watching.